Ang unang step upang matulungan niya si Marga ay ang mapalapit ang kalooban ni Lucas sa kanya. At malaking tsansa ang pagiging nasa iisang opisina nito. Nagsimula na ang construction ng mga daan at nagiging abala na ang lahat. Nagpatayo na ng shanties para sa mga manggagawa at kung hindi dahil sa soundproof na tahanang iyo'y baka narindi sila sa walang tigil na ingay ng mga makinarya. Nagsimula na rin siyang maging abala, samantalang si Ryan na may inaalagaan ng mga katulong sa sambahayang iyon. Seryosong magtrabaho sina Lucas at Marga. Tinututukan ang bawat phase ng construction at matiyaga ang mga ito sa pagtuturo ng isang technical na bagay. Kaya naman hindi siya nahirapang makapag-adjust sa bago niyang trabaho. Tahimik si Lucas, bihirang magsalita maliban kung kailangan, at napaka-formal kung ituring siya sa loob ng opisina. Kaya naman kahit gusto niyang ngumiti, hindi niya magawa. Ngunit nagbabago ang lahat after five o'clock. Mas relax na si Lucas, isang lalaking nagagawang paghiwalay ng profession mula sa personal nitong buhay. Nang hapong iyon may tinanggap silang imbitasyon mula sa isang politiko para sa isang kasiyahan, a wedding anniversary. This is a good time to relax. Si Marga na excited. Punta tayo. Fine, sang-ayon ni Lucas. Nasa gitna sila ng isang snack at mas mabuti kung kasama si Jelly. Oh, don't bother. Kailangan kong alagaan si Ryan. Mabilis niyang tanggi. Give yourself a break, Jelly. Anang lalaki. Almost a month ka nang nasa loob. Huwag mong intindihin na mag-aalaga kay Ryan. May pinagbilinan na ako kanina pa. Isang tingin mula kay Marga at wala na siyang magawa kundi sumang-ayon. Mabuti't dala niya halos lahat ng kanyang damit. She was able to dress well for the occasion. Napakaganda niya sa kanyang suot na backless nightgown in deep blue accented with sapphire jewelries na ipinahiram ni Marga. Napaka-class naman makatawag pansin ang eleganteng si Marga. Extraordinary ang beauty, ang maamong mukha ay halos perpektong katawan. Nangingislap sa suot na mamahaling alahas. At complementary ang beauties nila. And dashing handsome na si Lucas sa puting dinner suit nito. Tila isang G Q model in the flesh. At aminin man niya't hindi, she's only too human upang hindi humanga dito. Mga miyembro ng Alta Sociedad ang panauhin ng politiko. Malapalasyo ang tahanan nito na nasa gitna ng isang malawak na hardin. Dahil wala siyang escort ay halos mag-unahan ang mga kalalakihan doon upang makilala siya. Samantala, halos hindi na humihiwalay si Marga kay Lucas. Nag-enjoy siya sa gabing iyon. Hindi iilang lalaki ang nagpakita ng matinding interes sa kanya. Ilang dinner invitations nga ba ang dumating ngunit di niya matanggap. At halos wala siyang matandaan sa mga pangalan ng mga ito. She danced the night away sa piling ng mga bagong kakilala. Nawala ang mga inhibitions habang sumasayaw siya ng swing, cha-cha at tango. Siya ang naging paboritong partner maging ng mga imbitadong dance instructor.
Madaling araw na nang umuwi sila. Excited pa rin si Marga sa nangyari. Ang galing mo palang sumayaw, Jelly. Inaya ko nga itong si Lucas, ayaw naman. Nahihiya naman ako makipagsayaw sa iba. Sana nakipagsayaw ka na lang sa mga D I. Okay naman sila at talagang magagaling, aniya. Alam mo bang interesado sa'yo si Teddy? Kababata ko yun. Malapit lang sa atin. Abogado, natatandaan mo, isa sa mga nakipagkilala sa'yo. Tumango siya. Teddy San Andres, yung matangkad na kulot ang buhok. Anytime may dadalaw yun sa atin. Biglang napaapak sa preno si Lucas na halos magpasubsob sa dalawa sa likod. Ano ba, Lucas? Ingat, ani Marga. Potholes. Maikling wika lang nito na muling diniinan ng accelerator. Bigla siyang nag-alala. Napasulyap sa rearview mirror na kung saan nagsalubong ang mga mata nila ng lalaki. Nanlamig siya sa kakaibang emosyong nakita niya roon. Pagdating nila ay dumiretso na siya sa kanyang silid. Tulog na tulog na si Ryan. Nagbihis siya at humiga ngunit hindi siya nakatulog. Lumabas siya upang magpahangin sa teresa. Nagulat pa siya nang matanaw niya sa kabilang teresa si Lucas. Parehong nasa harap ng bahagi ng bahay ang mga silid nila, kaya parallel ang teresa. Mga anim na metro ang distansya mula sa isa't isa. Natigilan siya nang tumingin sa kanya ang lalaki. Nakaroba ito at sa ilalim ng liwanag ng buwan ay lukob ng mga anino ang mukha nito. He looked mysteriously handsome from that distance at sa tingin niya parang nagbabaga ang mga matang nakatitig sa kanya. Nang biglang pumasok ito sa loob, saka pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Ngunit laking gulat niya nang may kumatok. Mabilis siyang pumasok upang buksan ang pinto at nagulat nang makita si Lucas. Hindi rin ako makatulog tulog mo. Okay lang ba makipag-usap sa'yo? Tanong nito. Sure, halika, pasok. Ngunit ang totoo ay nakukonsya siya. Isang manipis na nighties ang suot niya at ang bedroom ay isang very private place. Ngunit bakit ba parang habit na itong mag-invade sa kanyang privacy? Dito o sa teresa, sa terrace. Humalik muna ito kay Ryan bago nagpunta sa teresa. Si Marga, aniya. Tulog na, pagod na pagod. Tumanaw ito sa dagat. Hindi ka ba nagsisisi pag sa pagsama mo sa akin dito, Jelly? Walang dahilan. Mabuti ang pakikitungo niyo sa akin at napakaganda ng lugar na ito. Salamat naman kung ganun. Tumingin ito sa kanya. Wari pinag-aaralan ang kanyang mukha at gusto niyang mapasok. I cannot forget the first time we met. I was so sure that you're mad at me. I literally looked Jamaica away from you. And so I'd like to say my apologies, even though it's long overdue. I'm sorry for all the troubles I caused you, Jelly. Pinilit niyang ngumiti. I'm sorry din kung napag-isipan kita ng masama. Now I know how wrong I was. Napakabuti mo pala. Napangiti ito. But I'm no saint. At saka tumitig sa kanya. Pakiramdam niya nanayo ang mga balahibo niya sa sinabing iyon ni Lucas. Bahagyang napaatras siya. I mean, marami akong pagkukulang kay Jamaica at kay Ryan. I love them dearly, and it's unfortunate. I have to lose the woman who loved me. Lumungkot ang mukha nito.
May nagmamahal pa naman sa'yo, si Ryan, si Marga. Umiling ito. Marga is just a friend. I cannot betray his trust. Bigla'y nakita niya ang pagkakataong yun. But she loves you. Bulalas niya. Gulat na nag-angat ito ng mukha. What? I mean, I can see it in her words and actions. Babae rin ako, Lucas, at alam ko ang damdamin ng isang kapwa babae. She loves you, ngunit hindi mo nakikita iyon. Lumalim ang linya ni Lucas sa noo na nagsalubong ang mga kilay. Hindi ko naisip ang ganyang bagay, Jelly, kahit minsan. Then maging sensitive ka sa mga kilos niya, sa mga pananalita niya. A woman betrays herself with words and action, Lucas. When a woman loves a man, she cannot hide it nor fight the emotions. It will show eventually. Hindi kumibo si Lucas. Nasa mukha ang malalim na pag-isip nang bigla itong magtanong, Have you ever loved a man, Jelly? Nabigla siya. Hindi malaman kung ano ang isasagot. I don't know. I had some boyfriends in high school, ngunit wala nitong nag-college ako hanggang ngayon. I guess natuon ang atensyon ko kay Jamaica. In a way, naging maramot ka rin sa iyong sarili, Jelly. Nabuhay ka para sa iba at hindi para sa iyong sarili. You are missing a lot. The thrills, the pain, and the ecstasy of being loved. It's a wonderful words, Jelly. Don't deny yourself the pleasure. She blushed. Can't we talk about something else? Nagkibit balikat ito. Guess not, since we're matured enough to handle this conversation. And love is a wonderful subject. A subject I'm not familiar with. Tumingin siya sa buwan. So you talk and I'll listen. Ngunit hindi kumibo si Lucas na nanatiling nakatingin lang sa kanya. Sa puntong iyon biglang umungot si Ryan. Excuse me. Aniya at pumasok sa loob. Inuga-uga ang kunan ng bata hanggang muling makatulog. Pumasok din si Lucas at pinagmasdan siya. You're a wonderful person, Jelly. Tumayo siya. Hindi malaman kung uupo sa kama o babalik sa teresa o ano. Basta nakatayo na lamang siya at napatingin kay Lucas. At humakbang ito palapit sa kanya. Hinimas ang kanyang mukha ng daliri nito. Hinawi ang hilang-hilabla ng buhok na nasa kanyang mukha. Pakiramdam na niya ay naglinigas ang kanyang mga kalamnan na hindi siya makakilos. Parang may yelo ang daliri nito nagdudulot sa kanya ng chill. Learn to love and learn to live. Ani Lucas na binawi ang kanyang kamay at saka lumabas ng pinto. Naiwan siyang nangangapos ng hininga at naguguluhan siyang ibinagsak ang katawan sa kama. Kinabukasan hindi siya makatingin ng diretso kay Lucas. Natagpuan niya ang sariling hindi makapag-concentrate. Mabuti na lamang at palaging nasa labas ito kausap ang mga tao. Si Marga na may tanghali na bumaba, napuyat ng husto, ngunit may kakaibang sigla. Siya nga pala, anito pa sa kanya. Kunin mo ang first paycheck mo, Jelly. After lunch, mukhang masaya ka ngayon, bati niya dito. Oo nga eh, hindi mo alam, nag-anyaya si Lucas na ng swimming sa El Nido this Sunday. At pasensya ka na ha, good for two lang, kumindat pa ito. No, hindi niya sinabi sa akin. At tama lang siguro yun dahil three is a crowd, pinasigla niya ang pagsasalita.
Actually, I was thinking of foursome. Bakit hindi natin imbitahan si Teddy? Oh no, huwag na. Hindi ako nag-i-enjoy sa company ng bagong kakilala. Sa puntong iyon, napatingin sila sa labas. Papunta roon si Lucas, may kasamang lalaki. At nasorpresa siya nang makitang iyon ay si Robert. Surprise! Surprise! Bungad agad ni Lucas pagpasok sa pin. Look who's here to see you, Jelly. Hello, Jelly. Bati ni Robert, napakagwapo nito sa puting long sleeve at tight-fitting deep blue jeans. Tingin niya ibang tao ang nakikita niya. Pareho sila ni Margaret napatingin sa lalaki. He had taken their breath away literally. Mas mahaba ang buhok ni Robert ngayon at sa tingin niya ay nag-undergo ito ng isang weight training program. Mas matipuno ngayon si Robert, mas rugged at mas masculine. Hello, Robert. Aniya nang makabawi sa pagkabigla. Anong ginagawa mo rito? To see you. Diretsahang anas nito habang lumalapit sa kanya. I terribly miss you, Jelly. Oh no, aniya na hindi maiwasang mag-blush. Napatingin sina kina Lucas at Marga, nahihiya. Siya nga pala, Robert. Sina Lucas de Hoya at Marga Silva, mga employers ko. Magkakilala na kami ni Lucas, ani Robert. Sa Manila pa nung magkasakit ka, remember? At tumingin ito kay Marga. Hello, Miss Silva, how are you? Inilahad nito ang palad. Tinanggap iyon ni Marga. Fine, mabuti naman naisipan niyong dalawin si Jelly. Sawang-sawa na sa pagmumukha namin ni Lucas ang kaibigan mong yan. Biro nito. Natawa si Robert, kaya lang mukhang wrong timing. Mukhang napakabisi ninyo ngayon. No, si Lucas, cause I'm giving the day off. What? Gulat niyang tanong. You heard me right, Jelly. Pagdiriinan ni Lucas, and please invite Robert for lunch. I'd love to. Mabilis na tugon ni Robert. Nagpaalam sina Lucas at Marga na lalabas upang magsagawa ng ocular inspection sa progress ng sinasagawa sa labas. Inanyayahan niya si Robert sa hardin sa tahanang iyon. Hanggang kailan ka magtatagal dito, Robert? Aniya nang maupo sila sa isang marble bench. Mula roon ay tanaw ang dagat at mga isla. Bakit gusto mo na ba akong umalis agad? Biro nito. Of course not. Pambihira ka naman. I mean, I can't imagine you taking a vacation this time of the year. No, hindi ka papayagan ng kumpanya. Tama ka. Ang totoo, kasama ako ng isang team na nagsasagawa ng isang feasibility study sa pagpapatayo ng branch dito sa Palawan. Oh, I'm glad to hear that. Really, mabuti naman. Dahil magtatagal kami rito and I'd be frequent visitor. Tinitigan siya nito. You look a lot lovelier, Jelly. Oh, hanggang ngayon ba na Maya? Hanggang ngayon mahal kita, Jelly. At alam mo iyan, and I'll continue loving you until the time that you'll be ready to return my feelings. Oh, Robert, I'm sorry kung pinahihirapan kita. You're a wonderful person at hindi ka mahirap mahalin. Ngunit alam mo naman ang dahilan ko. Of course, ngunit ngayon hindi ko na alam kung mauunawaan ko pa. Anong ibig mong sabihin? Ang sabi mo sa akin, you feel you still have something else to do. I mean, is this is isolating yourself from your circle of friends, from your work, from the humdrum of corporate life? Please excuse me, Jelly. Ngunit kung hindi ito ang ibig mong sabihin, Then tell me, hindi siya makasagot. Ano nga bang sasabihin niya? Na ito ang accomplishment na pinapangarap niya. I'm sorry, Robert. Hindi ko lang talaga siguro kayang mawalay kay Ryan. At isa pa, I'm still working. I have a good pay at hindi naman magtatagal ito. Pagkatapos ng construction, siguro ibabalik na rin ako ng Manila. And then what? Magsisimula ka na rin from the scratch? And how about your personal life? Itatali mo na lang ba ito kay Ryan? He's with his father now. Paano kung mag-asawa si Lucas? Would you still demand na patuloy mong pakialaman kung paano palalakihin si Ryan? Robert, wala siyang mahagilap na tugon at ang masakit ay totoo ang mga sinabi nito. Live your life, Jelly. Tutulungan kita. Kung mas gusto mo ko pang ibang gawin, then think big. Hindi ganito. Aspire for higher position. Go abroad, start a business, and raise your own family. Pag-angat niya ng paningin, nakita niya ang sinseridad sa mukha ng lalaki. At somehow naisip niya kailangan nga niyang gumawa ng ilang pagbabago sa takbo ng kanyang buhay ngayon. Sunday, maaga pa'y dumating na sila sa El Nido. At dahil naroon si Robert ay natupad ang balak ni Marga na foursome. Ito at si Lucas, siya at si Robert, umarkila sila ng tig-isang kwarto. Konserbatib ang one-piece bathing suit na suot niya, ngunit hindi nito maitago ang kanyang kaseksihan. Daring naman ang skimpy two-piece bikini ni Marga na halos wala nang itago. At kapag kasama nila ang dalawang matitipunong lalaki, parang Pinoy version sila ng T V series na Baywatch, Beautiful People with Beautiful Bodies. Bagamat magkaiba ang ugali, madaling magkapalagayan ng loob sina Robert at Lucas. At sa mga pagkakataong ay laging nakangiti tumatawa si Lucas, nakikipagbiruan pa sa kanila. Subalit kung paano si Robert ay laging sinasamahan siya sa pag-aasikaso ng pagbabarbecue at kung ano-ano pa, si Lucas at Marga na may laging nasa dagat at nag-jet ski. Halos di nila matanaw ang layo ng mga ito mula sa baybayin. Girlfriend ba ng bayaw mo si Marga? Tanong ni Robert matapos mahalatang doon siya nakatingin. Pinawi niya ang mga mata at inasikaso ang pagpapaypay ng uling. No, ngunit matagal na silang magkaibigan at partner sa business. Bagay sila, anas nito. At palagay ko'y si Marga ang ipapalit ni Lucas sa kapatid mo. Not a bad idea. Bulalas niya na binalewala ang kakaibang titig ni Robert. Marunong ka rin bang mag-jet ski, Robert? Nagkibit ito. No. No, ngunit magandang pagkakataon ito upang subukan. Gusto mo? Oo, pero hindi ako aangkas sa'yo. Novice ka rin eh. Tig-isa tayo. Natawa ito. Fast learner ako. At tingin ko'y napakadaling gamitin ang jet ski. Come on. Okay, tatapusin ko lang sandali ito. No, iwan mo na at mamaya na lang natin ulit initin. Tara na. At hindi na siya nakaangal nang hilahin siya nito sa braso. Tulad ng sinabi ni Robert at madali nga niyang natutunan ang pag-jet ski. Isa pa'y secured siya dahil naka-life vest siya. At kung noong una'y mabagal siya, ngayon talagang napabilis na niya ang takbo nito.
And she felt so free. She felt the freedom na parang isang bagong bagay para sa kanya. At nag-iisa siyang kumikilos pasulong ng buong bilis. Walang sagabal. Walang inaalalang iba kundi ang sarili lamang. No burdens. So ito ang principle sa likod ng mga salita ni Lucas at Robert. Independence, live a life. Hinahabol siya ni Robert sa likod and she's enjoying the thrills. Maya-maya pa'y side by side na sila nito. Pag sinagot mo ako at pinakasalan, sigaw nito. Sa ganitong paraan tayo magpapakasal, Jelly, on a jet ski. Okay ba sa'yo? Natawa siya at ipinasya niyang magbiro. Okay, sigaw din niya. Yahoo! Hiyaw ni Robert. Sa wakas, sinagot mo na rin ako. Anong sinabi mo? Aniya, ngunit mabilis na lumiko ang lalaki at umandar pabalik. Walang bawian. Sigaw pa nito. Napapailing niyang iniliko ang jet ski at sumunod kay Robert. Sa dalampasigan na niya inabutan ng lalaki. Mabagal na naglalakad na wari hinihintay siya. Robert, you don't mean na seryoso mo ang pinag-uusapan natin kanina. Natawa ito. I would take it seriously if you like, Jelly. No, mariin niyang anas. Hinarap siya ni Robert. It wouldn't hurt kung kahit man lang sa araw na ito'y magpretend tayo na tayong dalawa na nga. Just for a day. Come on, wala namang masama, di ba? I don't want them getting the wrong idea, Robert. What? Naiisip mo ba na maybe inaakala nilang isa kang spinster, Jella? O isang man-hater? O isang antisocial? Ano bang pinagsasasabi mo? No, I was just kidding. And I just thought na maganda ang ideyang iyon. Kung ayaw mo mag-isip sila ng iba, well, announce it and promise no kisses whatsoever. Holding hands lang. Oh, Robert, tigilan mo ako kung ano-anong iniisip mo. Kanino ka nahihiya? Kay Marga o kay Lucas? Naghihinalang tanong nito. Are you accusing me na may gusto ako sa lalaking iyon? Sinurot niya ito. Well, ikaw nagsabi niyan, hindi ako. At nakakalokang ngumiti. Dahil yun ang gusto mong ipunto. At nagkakamali ka. Wala akong gusto sa kanya, Robert. Dahil wala kang dapat ipag-alala. Hinawakan siya nito sa baba. And I'm doing you a favor. I'm helping you discover the feelings you have for me. Buried deep there in your heart. Napailing siya. Oh, Robert. Okay, so let me hold your hand at sabihin mo sa akin kung anong nararamdaman mo. At hinayaan niyang hawakan nito ang kanyang kamay. Para akong nakukuryente, Jelly. Ikaw. Well, nararamdaman ko ang panginginig ng palad mo, Robert. At nanlalamig ka. Oh, Jelly, hinatak siya nito at hindi pinakawalan sa kanyang kamay. Halika na nga, i-announce na natin sa kanilang ating engagement. Para sa araw lang na ito. Mabilis niyang dugtong at sinasabay ng mabilis na hakbang nito. Hindi nila nakita ang dalawa kaya nagtuloy muna sila sa isang kantin. Nasaan kaya sila? Tanong niya. Baka nasa kwarto nila. Suhestyon ni Robert at nagbibihis. Mabilis nitong dugtong nang makita ang pagkunot ng kanyang noo. Napangiti siya nang makitang papasok sa pinto ng kantin ang dalawa. There they are. Aniya na kumaway sa mga ito. Guys, may announcements kami sa inyo ni Jelly. Bungad agad ni Robert pagkaupo ng dalawa. Hinawakan ang kanyang kamay upang makita ng mga ito We're engaged. Nagliwanag ang mukha ni Marga. Oh, how wonderful. Congratulations sa inyo. Ngunit sa tingin niya ay nagdilim ang mukha ni Lucas. At ano ang hostility na nakita niya sa mga mata nito? For today, mabilis niyang dugtong. Somehow hindi niya matiis ang reaksyon ni Lucas. We're just trying to kid you guys. Napakamot ng ulo si Robert. Napaka-K J mo naman, Jelly. Sana bukas mo na lang sinabi sa kanila. You could at least let me live a fantasy for a day. Hindi siya kumibo. Sinulyapan niya si Lucas at nakapagtatakang tila mas nagdilim ang mukha nito. You had your chance, Robert, ani Marga. Now it's our turn. Kinabahan siya bigla. Anong ibig sabihin ni Marga? We're engaged, patuloy nito. Kanina lang at nakangiti nitong ginapang ang kamay ni Lucas. Ngumiti rin ang lalaki. Ngunit bakit sa tingin niya pilit lang ang ngiti niyon? I'm speechless, aniya. Hindi ko inaasahan. Aren't you happy for me, Jelly? Si Marga. Of course I am. Pagdiri niya. Ngunit bakit hindi niya masalubong ang mga mata nito? Nang hapong iyon nagkasarili na sila ni Marga. Nakahiga sila sa ilalim ng isang beach umbrella, samantalang umiinom ng beer ang dalawang sa bar. Masayang masaya ako ngayon, Jelly, anang babae. I don't know but somehow I knew na tinulungan mo ako. Salamat ha. Bakit mo naman nasabi yan? Aniya dinaklot ang buhangin sa tabi at piniga sa kamay. Oh, alam ko, you don't have to tell me kung ayaw mong aminin. Hindi ko talaga inaasahan, Jelly. Biglang-bigla siguro yung nakita rin niya ang pagtingin ko sa kanya. O maaaring noon ka pa niya mahal, natatakot lang. Anong ibig mong sabihin? I mean, mahal ka na niya noon pa lang, ngunit may mga lalaking na-o-offend sa mga babaeng rich and powerful na tulad mo. Napailing ito. Oh no, definitely not Lucas. Kilala ko ang taong iyan ever since. Kung gusto niya, gusto niya. He's afraid of nothing. Hindi siya nai-intimidate sa kahit na ano, kahit na sino. He's always sure of whatever he does. Always sure for himself. Then, you're sure he loves you? Yes, and I'm positive we'll get married pretty soon. Dumiin ang piga niya sa buhangin. Then, aniya breathlessly, let's celebrate, Marga. Let's drink. Kumunot ang noo nito saka maya-maya ngumiti. Not a bad idea. Kaya lang ayoko sa bar. Sa kwarto na lang tayo, umorder na lang tayo ng alak. Okay, lika na. Champagne at bourbon whiskey ang in-order ni Marga saka ang ilang putahe para magsilbing pulutan. Sanay ka bang uminom? Tanong nito na nagsalin na sa tall glass. Madaling makalasing ang mga ito. I drink occasionally, aniya. Inabot ang baso ng chill champagne. Tinikman. Namimiss ko na nga eh. Tumawa si Marga. Okay ka pa lang talaga. Back in the States, madalas kami ng friend ko sa mga bar. Alam mo na, ngunit pag nandito ako, I rarely drink. Wala akong makasama at awkward namang ayain ko si Lucas. Yeah, right. Aniya na tinungga ang laman ng baso. Sumunod naman si Marga at ilang sandali pa'y pareho na silang tipsy. Madilim na sa labas at wala pa si Lucas. Babalik na ako sa kwarto namin. Aniya kay Marga. Umiikot na ang paningin niya at masakit na ang mata. Ang liwanag ng fluorescent light.
Gusto niyang magkulong sa isang madilim na lugar. No, mamaya na, pigil ni Marga. Lalabas muna ako at hahanapin ko si Lucas. Mamaya ka na umalis para may magbantay dito. Istorbo pa kung ila-lock ko itong pinto. Ay, bahala ka. Aniya, lock naman ang kwarto nila at may tig-isang susi sila ni Robert. Basta papatayin ko ang mga ilaw dito at matutulog muna ako. Suit yourself, anito. Sige, lalabas na muna ako. At ito pa ang kumalabit ng mga switch palabas. Dumilim ang paligid at humiga siya upang magpahinga. Hindi niya alam kung gaano katagal siya nahimbing, ngunit naalimpungatan siya nang may dumagan sa kanya. Yumayakap at sinisiil ng halik ang kanyang labi at tulad niya amoy alak. Hilong-hilo pa rin siya at hindi niya magawang itulak ang lalaki. At madilim, ngunit alam niyang si Lucas iyon. Malakas si Lucas at halos mabugto ang kanyang hininga sa marahas na halik nito. At pakiramdam niya ay madudurog ang kanyang mga buto sa higpit ng pagkakayakap ng lalaki. Alcohol does the senses, sabi ng marami. Ngunit parang hindi totoo yun para kay Jelly. Dahil unti-unti nararamdam niyang tumutugon siya sa kapusukan ni Lucas. Mainit at manamis-namis ang bibig nito. Mapusok na naglalakbay ang dila sa loob ng kanyang bibig na nagdudulot sa kanya ng pambihirang luwalhati. At natagpuan niya ang sariling tumutugon sa kapusukan nito. Pati sa mga yakap ni Lucas, ang paglalakbay ng palad sa kanyang katawan ay isang bago at kakaibang karanasan. Parang nagniningas na apoy na nakakatupok. Hindi lamang umiikot ang kanyang pakiramdam, kundi umaangat pa. Hindi niya nasupil ang isang bulalas nang maglakbay ang labi nito sa kanyang leeg. Oh, ani niya. Biglang natigilan si Lucas. Nakilala ang kanyang boses. Hindi ikaw si... Anitong di natapos ang sasabihin. Habol ang hininga na mabilis na tumayo sa gitna ng dilim at kinapa ang switch ng ilaw. Sa isang iglap ay nagliwanag ang lahat. Masakit iyon sa mata. Napapikit siya at iniharang sa braso sa mata. Groggy siya ngunit pinilit pa rin tumayo. Umikot ang paningin ng lalaki sa mga bote ng alak sa lamisita, sa mga baso at bowl ng pulutan, at mabilis na nahaluan ito ng nangyari. Si Marga, ewan ko lumabas, hinahanap ka. Hinagot niya ang kanyang sentido. Ihahatid na muna kita sa silid ninyo. Anito na hinawakan siya sa balikat. Kunot ang noo. Napapitlag siya nang lumapat ang kamay nito sa kanyang balat. Na huwag na, kaya ko naman. Napailing si Lucas. Kaya? Hindi mo nga alam na wala ka sa silid ninyo at hindi ako si Robert Jelly. Tinitigan siya nito. Halika na, baka kung saan silid ka pa pumasok. No, hindi. Natigilan siya. Sasabihin ba niyang alam niyang si Lucas iyon all the while? Tama ka ngunit huwag kang mag-alala. Alam ko kung saan ang kwarto namin ni Robert. Isang mapang-uyam ng ngiti ang lumitaw sa labi nito. Hindi ko maintindihan kung bakit tinatago mo pang relasyon niyo ni Robert. Kinahihiya mo ba siya? I pity the guy. Agad-agad siyang lumabas at kahit umiikot pa rin ang paningin, natunto niya ang isang kantina at umorder ng matapang na kape. Umaasang mabawasan kahit paano ang pagkalasing. Sa nangyari, lumilitaw sa mata ng mga ito na talagang may relasyon nga sila ni Robert. Inililihim lang at lumilitaw na dahil sa kanyang kagustuhan. Hindi ba't magkasama nga sila ni Robert sa isang kwarto? At dahil natangay siya sa ginagawa ni Lucas kanina, inakala nito na matagal nang ginagawa nila ni Robert ang ganoong bagay.
At paano niya ipangangatwiran na kaya lang siya pumayag na makishare ng kwarto kay Robert ay dahil alam niyang hindi naman mag-o-overnight kundi uuwi rin ng araw na iyon. Ngunit sa takbo ng mga pangyayari, malabong makauwi sila. Isa pang dahil ay inakala niyang sila ang magkasama ni Marga kanina nang kumuha sila ng dalawang kwarto. Ngunit agad itong pumasok sa silid na pinasukan ni Lucas. Alangan namang doon din siya tumuloy. Isa pa'y may tiwala siya kay Robert at ngayon nga lang lumilitaw ang kapilyuhan at tinatagong kalokohan nito. Pagkatapos ng dalawang cups ay bumuti ang pakiramdam niya. Pinuntahan niya ang kanilang silid at naabutan niyang tulog na si Robert. Kung hindi siya nagkakamali, uminom ng hindi kaya, kaya naplatsado agad. Lumabas siya upang kumuha ng panibagong silid.